Buti po, at natandaan ninyo po ako.
Bakit mo kami sinusundan? At paano ka napadpad sa lugar na ito?
Narinig ko po ang lahat. Pupunta po kayo sa kuta ng mga rebelde, di ba? Sasama po ako sa inyo. Kanina lamang, hindi ba? Nagtanong po kayo sa mama magsasaka. Nais ko rin pong sumama. Kung gusto niyo pong sumapi sa mga rebelde at labanan ng mga Hapon, ibig ko rin pong makiisa sa inyo. Isama niyo na po ako.
Tunay bang sinasabi mo, Adelina?
Dinig na dinig ko ang senyora, ate. Talagang ipinagtutulakan ka niya doon sa walang kwentang colonel na yon. Ako na nga nahiya sa aking mga narinig. At ang masakit pa nito, tila pinahihintulutan ni tatay ang iyong mama.
Mahabagin Diyos. Pati ba naman ang papa?
Ano bang pinagsasasabi mong bata ka? Delikado sa lugar na ito kaya umuwi ka na, Juan. At lalong hindi kami magsasama ng bata sa bundok.
Di na nga ako makauuwi.
Bakit hindi? Ikaw ba'y naglayas? Hindi ko inakalang isa ka palang sutil na bata, Juan. Alam mo bang mali ang maglayas lalo't nasa murang edad ka pa? Lalong hindi ka namin isasama. Umuwi ka na. Sige na.
Ngunit wala na nga ako mauuwian. Sapagkat namayapa ang aking mga magulang. Pinaslang po sila ng mga sundalong Hapon sa aking harapan. Kinitil po nila ang buhay ng aking nanay at tatay.
Di ako papayag na wasakin nila ang aking buhay. Madali ka, Adelina. Mag-impake ka ng iyong mga gamit. Aalis tayo ngayon din.
Ngunit saan tayo paroroon?
Susundan natin ang iyong Kuya Eduardo sa bundok. Higit na mamatamisin ko ng lumaban sa mga Hapones na iyon kaysa na maipamigay ako ni ng Mama kay Yuta.
Anong sinabi mo, Teresita?